Ayan, ipapakita ko po ngayon sa inyo mga ka-farmers yung inahin natin na nalagas dahil po sa kanyang panganganak. Siya po ngayon ay nasa one hundred sixteen days po mga ka-farmers at yung mga biik niya ay malalaki. Ayan, tingnan nyo po ito oh. Mas malaki pa mga ka-farmers doon sa dalawang biik na pinapaampon po natin. So galing po yan sa isang inahin ng naunang nanganak po. So mas malaki pa ho itong kakasilang pa lang. Namamayat kasi hindi po makapagdede doon sa kanilang mama pig. So kaya po natin pinaampon dito.
Huwag mo.
Ayan, so kita nyo po mga ka-farmers, pinapadala pa ho natin siya ng biik galing po sa ibang inahin. Kasi ang akala ho natin ay okay lang. Hindi naman ho natin ina-expect na ganun po ang mangyari. Kasi pansin po namin sa inahin na ito, wala naman hong problema sa kanya. Although medyo lagpas lang ng konti kasi one hundred sixteen days po, pero okay pa naman yan.
Bisita manihan man.
So ngayon, tingnan nyo po itong kanyang pag-iri mga ka-farmers dahil nga naturukan na po natin ng oxytocin. Ayan, so sobrang daming kasamang po mga ka-farmers. Ayan, yung biik niya ay balot po sa... So hindi po namin inaakala na yun pala ay nagbi na po sa loob.
Ihab dito.
Pero yung mga biik niya ay okay naman, so hindi nga namin kailangan i- Malalakas at malulusog po mga ka-farmers.
Yung sa ko, dito kay ngayon ko pisik abot nga sa kuha.
Ang pinagtataka lang ho namin kasi matagal po nasundan. Kaya ho tayo nagdidesisyon na tuturukan na lang ho natin ng oxytocin. Ayan, so dahil naturukan na po ng oxytocin mga ka-farmers, uh, umiiri na ho siya ulit. Pampahilab po yung oxytocin. Kaya ayan, nasundan na po mga ka-farmers. Ayan, malaki din po mga ka-farmers tulad po ng una. Iniiba ko po ang kulay mga ka-farmers kasi nababalot po siya ng Siguro po mga ka-farmers, bago lumabas yung mga biik ay nagka-problema na po sa loob kaya ho nagkakaganito. Ito naman kasing inahin na ito mga ka-farmers ay siya po ang pinakamalaki at pinakamataba po sa inahin namin. So sa lahat po ng inahin namin mga ka-farmers, siya po ang pinakamalaki. Estimated nga namin na timbang sa kanya mga ka-farmers ay nasa three hundred kilos life mahigit po. So malaki nga ho siya, kaya ho siguro nahihiya sa kanyang pag-anak. Kaya nga hindi po talaga advisable yung masyadong malaki at mataba yung inahin natin kasi bukod sa mahihi sa pag-anak, kaunti lamang po ang biik. So itong biik niya po mga ka-farmers ay nasa tatlo nga lang po. So tatlong biik at yun pa ho ang naging sanhi ng kanyang pagkalagas. Ang pagkakamali nga lang namin mga ka-farmers dahil nga masyado tayong kumpiyansa, pagkatapos pong manganak ay umalis na kaagad kami at binalikan na lang ho namin kinabukasan at yun na nga po mga ka-farmers, nanghihina na siya. Kaya sobrang nakakalungkot at nakakapanghinayang po mga ka-farmers.